Hindi ko mat... Hindi ka dyan.
Wala akong daya.
Yeah!
Buong buo.
Purong hollow block yan, man.
Purong halong antak.
Daya-daya yan, ha.
Hmm. Ayan. Oh, hawakan mo. Hmm. Purong hollow block.
Nakikita ko ba?
Gaspang.
Puta, kaya ko ba yan? Hindi ko subukan. Lagyan pa natin ano, damit. Gusto mo? May sapin ba naman?
Ah. Uh, ila ano, lagyan natin sa pen.
Bruce Lee ka eh.
Yeah!
Sige.
Ano ba yan?
Putang ina, damit ko yung gagamitin niyo eh.
Hindi, gamitin mo yung damit ko ayun oh.
Ayan, kami na. Malambot na yan eh. Absorbent yan eh.
Yan, G, lagyan mo na.
Eh, sabi mo na, eh. Sabi mo na.
Hindi, yan. Huwag mo, huwag mo extra dyan.
Tama na, isa lang, isa lang, isa lang, isa lang.
Extra ako masyado eh.
Doon sandali, baka mamaya masira yung puwan, ha.
Side, side view, side view, side view. Side view, side view.
Ano mga gagawin mo? Ano gagawin mo?
Wawarakin.
Paano, paano klase?
Babarakin ko lang.
Paano klase?
Ganun, ganun, ganun lang.
Ulo.
Huwag naman ganyan, puta ng pangit naman.
Ano ba?
Ano pare?
Kamao. Close.
Ganun mo?
Ge, sabi niyo eh.
Okay.
Ay, puta.
Tangina, pag durog ang buto ko.
Ang ina pa. Oy, kasi ano pa?
Kamao, kamao, kamao.
Oy. Kasi ano pare, pag ito pare ginanto mo, di, mas delikado. Ito pare, tsaka to.
Ah, sige.
Sabi mo, wag gagayahin ng mga bata.
Huwag gagayahin to ng mga bata, lalo ni Carlo.
Christian!
Hindi! Hindi, may isang kondisyon. Pag ginawa ko to, Carlo, huwag ka na umuwi. Alam mo na. Baka sa'yo matesting eh.
Pinoy Records yan.
Siya si Pong sa Pinoy Records.
Ayoko.
Ang humamon.
Ayoko.
Carlo, alam mo na kung ba't ko ginagawa to. Carlo, alam mo na kung ba't ko ginagawa to, ha?
Ay, buto ah.
Oo.
Tatabang na kasi.
Oh, hindi pare, ito tunay lang yan.
Puta. Ay, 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 ay. Tingin na, tingin, tingin, tingin.
Game! One!
Puta. Sakit niya, no?
Wala mo, tingnan mo na, Black.
Mamadurog ang buto na ito.
Ay, pare, walang gas-gas yan.
Hindi.
Walang biyak yan, pare.
Puta, ang sakit.
Hindi, tinitingnan ko lang, puta.
Hindi, walang biyak yan, pare.
Ay, hindi, pare, puputok yan.
Yan.
Oh.
Pare, puputok yan, one hundred percent.
Pampalakas loob ba yan? Oh, pong isa pang patong ng damit.
Oh, pare. Hindi, isa pa, pare, isa pa.
Huwag na! Huwag na!
Kaya na yan.
Pag pare, isa pa, pare. Pero, pa, may babasag yan, pare, pero isa pa.
Okay lang yan, si Pong lang naman eh.
Para ano?
Puta na, sira upuan dyan.
Huwag naman ganyan kakapal. Baka sabihin nila eh.
Hindi.
Ano eh,
Hindi, di na lalo ano
Pare,
fake tayo eh.
yan, di mahirapan kasi.
Tanga na, U H U B to.
pare, wag ganun yun, ah.
Hindi lang, practice muna tayo sa saging.
Tutuwa ka lang, gano'n ha? Pag kawatuwa yun, tanga, ang gaganyan trip yun, delikado.
Kita ba, pare? Kita. Kita ba?
Puta na, ano, puta, ano, ano, nabali.
Ano yan? Practice, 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 practice.
Warm up yun, warm up, warm up.
Warm up, warm up.
Sandali lang, puta na, pang Pinoy Records to.
Warm up, warm up.
Upong, wala na yung pula kong damit. Okay lang.
Okay, okay na yan.
One. Pare, wag, teka, teka lang.
One.
Teka, lagyan ko ng tanda, pare, para sigurado hindi ka talagang mababasag. Pare, gitna lang, ha?
One.
Pare, gitna, teka lang.
Oh.
Pare, sigurado ka, pare, ha? Tanga na.
Oo! Tangina to, sumutok na ako ng ilang beses na pader eh. Durog-durog nga yung braso ko eh, yung kamao ko eh.
Puta na, pat, kahit sige, kahit sige, di gagawin yan eh.
Teka, teka, teka lang, pare.
Siya si Pong sa Pinoy Records.
Teka, teka lang. Tangina, pare, di ko gusto yung trip mo, eh, oh.
Okay lang yan! Tangina to.
Ayoko. Ayoko magpakita dyan.
Tangina yan.
Yan lang pare.
Sila!
Yan lang.
Okay na yun, Jet!
Dong,
Baka mabakod.
Pare, hindi, ito, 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 ito,
pero nga ako, Dong.
Yeah.
nakagit na pare ito. Ayan, yan, nakagit na pare. Yan.
Hindi makita dyan.
Yan pare, kasi pare, pag ganito pare, wag.
Hindi kita dyan, hindi kita dyan. Naka...
Delikado pare.
Hindi, wala pa naman eh.
Na, nagis mo.
Agit, hindi.
Meron
Ito na, ito na.
Ito na, ito na.
Ito na, ito na, ito na.
Hindi pwedeng ganito pare, wag.
Meron ako, sandali lang po akong susuntukin. Wala pang video si Dudong eh.
Ah.
<laughs> Ayun, kilala ko na.
Ayun na, banat!
The cameraman!
Game!
Bonggang
One! Two!
Puta.
Ay, hindi, teka lang pare.
Tangin na Carlo, di ka uwi ah. Di, di ka uwi!
Baka masira yung upuan ko, dapat doon siya matigas. Yung malakas ang laban.
Hindi, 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 hindi. Hindi masira yan, pare.
Ba masira yung ano?
Hindi yan. Ano yan, Hercules?
One! Two!
Hop!
Three! Ano ba?
Sige.
One!
Puta na.
Two!
Hindi ka uwi!
Putang ina nabasag!
Pare, durog!
Bala ko hati ng durog ah!
Puta kaya!
Eh,
Pong!
Ito, ito, ito. Pare, yan, diyan ka lang.
Kahit si George di kaya yan!
Pare, hug naman pare.
Grabe naman yun!
So hug.
Ang lakas ah!
Yari ka, tangina ka.
Look at my piece!
Niluluto ko eh, pero di naman tatagay.
Ako si Paolo, pasok ako sa Pinoy
Ano mo si George? Spanish si George.
Ako si Paolo! Pasok ako sa Pinoy Records! Si Carlo! Wala ba ka ba?
Pare, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayaw.
Pare, dali pakita mo na ba ano? Yung video.
Ito ano, grabe. Warak ang puta.
Parang talaga yun, warat. Kasi wag lang yung ano, yung paano kasi.
Yan gago.
Ano, ano, ano,
So, <laughs>
Ako si Pong! Pasok ako sa Pinoy Records!
Puta kaya, sakit nun po nga.
nasyak ako ron ah.
wag lang kasi gano'n kasi pag gano'n, di ba? Pag ang gano'n nila, nagkamay, ito, ano.
Hindi, magkamali yun. Tumama ka doon sa gilid o hollow block.
Oo.
Yun, puta, durog ang kamay mo dun.
Kaya kasi sabi ko, delete mo ha, para sigurado eh.
Durog ang kamay mo doon.
Kaya mo yun, George!
Mm, pag sa may gilid, hindi mababasag yun pag sa gilid. Yung nakaganon, kahit ito mo, hindi mababasag yun.
Grabe naman yun. Okay na yun.
Oo.
Pati yung kamay mo.
Hindi mababasag yun.
May ano eh.
Hindi po, bonggang-bongga yan.
Wala, wala.
Malapit na YouTube na yan ah.
Kahit ako, di ko kaya yun.
Nag-upgrade kayo, pare.
Sinisigurado ko lang kay puta lang hindi siya madidisgrasya. Mahirap na.
Tanga, nandun pala nakalagay yung kutsilyo, no? Sakto pagsuntok ko.
Kasi kung nakaganon kasi yun eh, kaya ako pina, pinabaligtad, di ba?
Bongga yan.
Magkamali ka na sa puta. Yari ka rin pare.
Ito natin si
Hindi, hindi ako uwi. Pero di ako shot.
Uy, putang ina, hindi daw siya shot.
Oh, isang hollow block pa.
Kaya,
Parang gusto mo matikman ng shot, ah. Wanna shut up for last time.
Wala parang mawawara ka mukha niya.
Ano sa'yo?
Oh, sakit nun, pare.
Di pare, may ano eh.
Hindi Malambot na ata yun.
May damit eh.
Gagawin na rin naman.
ha?
Sakit nun, pare.
Hindi, pag sa gitna, pare.
Oo, oh, upuan ko yun.
Malambot na pagsagot mo.
Alam. Hindi ako sa gitna.
Parang balloons lang yun. Ano sa'yo?
Kasi iningatan ko lang yung